Hamburger. Ah, barakata suma Sumatra dumparong pararaw. Boss, pakay mo malalaho leluloy dumpak luhoy. Ha, halimuyak. Haro! Haro!
Tumumba ka na, 500 din yan.
Tumumba ka na. Ba't ka tumutumba? Kira! Pumasok ka na. Ang tagal mo, kanina pa tayo naantok. Asa na yan? Ikaw, anong ginagawa mo rito?
Attend po ng birthday.
Hindi ito birthday.
Ano to?
Prayer meeting to, umalis ka dito. Hadouken!
Oo.
Hadouken!
Oo.
Putang ina mo.
Lulong ka ba sa araw dahil puno ka ng problema? Manood kay Master Tiger na punong-puno ng kwela. Mga vlog niya na tiyak may aral na kapupulutan. Mga prank niya kasiyahan na tiyak kahihiligan. At kung gusto sumaya, pumunta sa kanyang page. Mga bidyong kagigiliwan at kakaibang challenge at wala siyang pinipili basta't kanya matulungan. Sa abot ng makakaya't walang pag-alinlangan, siya si Master Tiger. Master Tiger, siya si Master Tiger. Master Tiger, siya si Master Tiger. Master Tiger, siya si Master.